Meron kami. Ilan po kayo? Sakit sa puso, high blood cholesterol, meron po wala? Biyenan, pasok. Ay, yung kumulam pala. Tanggalin mo lahat yan. Ba't pa kinukulam biyenan nito? Ha? Bilis. Gamitin mo to. Bilisan mo. Awa ko sa iyo. Bukas na bukas ang remedyo ko.
Ayoko, ayoko na.
Ayaw mo na agad. Oh, tanggal mo. Dalawa kamay gamitin mo. Tikka. Sir, ikaw ba ano nararamdaman mo?
Tagal na ho akong binibingi.
Alin no?
Tenga.
Hindi ko alam gagawin ko dito. Sir, pero kamay. Sakit sa puso, sir. Meron na lang. Balik na po. Tanggalin mo na tingnan mo. Bilis. Bilis. Gamitin mo to. Bilisan mo. Gamitin mo yan. Kung paano ano niyo po? Nakulam mo. Mangungulam ka pa! Baka ikinasi. Ano ba nangyari sa tenga niyo? Hindi nakakarinig? Parang pinapasakan?
Matagal na eh.
Nakakapal eh. Nakakapal eh.
Ano kaya ipadala namin?
Hiwa. Ba? Malamang po. Ika, dapat lang sa inyo yan. Tinachak-chak.
Ano kaya ito naman pa?
Patayin mo ta. Ako papatayin mo. May problema ka. Sa iyo. Ano problema mo?
Balik, sir. Sir, ano nangyari sa iyo? Sabi mo papatayin mo ako.
Hindi alam.
Patay. Ano ba ito, sir? Lapit kayo din, sir. At sobrang layo. Papalot natin, sir, ha? Titingnan natin kung patay na. Inom muna kayo tubig para manumbalik lakas mo. Ikaw, gusto mo matulad doon? Ha? Bilisan mo yan. Burol yon. Lalo't kayo nagbabantay, hindi ko talaga binubuhay. Sir, kaya pa? Tingnan natin kung buhay pa yan, ha? Nasa impyerno na pala. Pikit na po. Pasok. Ano, kumusta sa impyerno? Ha? Kumusta sa impyerno? Kumusta sa impyerno? Ha? Ha? Ano, mainit? Ah, papabaunan pa kita, ano? Dudurugin ko, pati kaluluwa mo, lintik ka. Ah, talaga? Ang gabay, patayin niyo to, saksakin niyo sa puso. Pasok sa impyerno. Sa panig. Wala na. Tapos na ang laban noon.
Painumin niyo ng tubig, madam.
Inom ulit ang tubig mo, sir.
Para bumalik ang lakas.
Eh, yung tenga niyo, kumusta?
Eh, pumutok eh.
May pumutok sa tenga niyo kanina? Ay, pakiramdaman niyo kung okay na. Eh, nabaklas yung kaya gayon. Ano, sir, kumusta ang tenga niyo?
Lumuwag na.
Lumuwag na. Ayos na, sir. Ikaw naman! Mangkukulam kaya, walang kaya kadala-dala.
Ay, kaya nakikipok ni PJ.
Hindi, papatay ko talaga yan. Magkaya.
Nasa doon.
Pasok sa impyerno. Balik. Tulig eh. Ang babantaan eh. Mas malakas pa niya. Ito siya patay. Kamusta pakiramdam nyo? Okay na. Ano sir, kaya niya pa? Oh, sige.